Ayan na oh, mga boss oh. Andiyan na ang ating ano natin, <laughs> best friend. Ha? Pwede, sige, sige. Hinihintay pa naman sila eh. So, ayun, ang ride out namin, five, five A M <laughs> Extend kami ng seven. Malapit lang naman. Ayan ah. Ayan si Boss Idol oh. Iyon oh. Shout out sa team tambahay nila. Tsaka sa team kicks nila. <laughs> Tara na, let's go mga boss. Ayan na mga boss, uh, tiniready na ni Bro Happy yung ano, yung pagkain. Ayan oh. Excited ka, boy?
Lo, ano nangyari sa'yo? Ting
Ride out na kami mga boss. Tara natin, natin si Bro Hepe oh. Ayan oh, shout out kay Bro Hepe oh. <laughs> Oh, ayan na mga boss, ride out na kami. Kasama si Colette. Ayan oh. So, let's go. Ayan mga boss, uh, pagas muna kami. At uh, medyo malayo-layo yung lalakbay natin.
Shout out nga pala kay Boss Loren.
Hello. Yun oh.
Lalong-lalo na kay Chu Pablo.
Yan oh, dati si Bro Cup.
Pula.
Dati sila kayo Roy. Yun. So, ayun na mga boss. Ride out muna kami. Peace yo.
Yung ano, Kalawakan. Sa yung Talon Lukab. Yung Talon...
Talong Lukab. Talong Lukab.
Talamsi.
Talamsi po. Lagpas Laguna, doon po ang daan nyo.
Ano yung Talon Lukab?
Rubina, oo. Sa Rubina po kayo dadaan.
Rubina.
Salamat.
So, ayun na mga boss. Andito na kami sa Sitio Talamansi, Talamsi Dos. Ayan. At nakita namin sila kuya, tsaka sila ate. Buti nakita namin sila doon sa bayan. Ikaw boy, pagod ka na boy? Ha? Ano masasabi mo? Nandito na tayo. Dito ka lang, dali.
A few inches later.
Ayan na mga boss, nandito na kami sa uh, parking lot. At medyo nasemplang si Brocap eh.
Ginagawa mo.
Ayan, medyo repair-repair lang na konti.
Yo, yo, yo! Nandito na kami.
Ayan ah.
Talon ni Lukab at talon ni Pedro. Si Pepe, ihahatid ko sa talon ni San Pedro.
Yeah. <laughs>
Ha? Sa talon ni San Pedro.
Alright. <laughs> So, ayun na mga boss. At nakapark na kami ngayon dito. At rerekta na kami dun sa Talon Lukab.
Mo, lalakad tayo. Bawal mag...
So, ayun oh. Sa mga gustong pumunta rito, hanapin nyo lang si Kuya. Ano pangalan mo, Ya? Ah, ito si Kuya Rodel, yung tour guide namin dito sa ano, Talon Lukab. So, let's go mga boss. Ano boy? Let's go. Naka-helmet pa oh. Maglalakad. <laughs>
Alis na! Lupit! Lupit! Baka mabaldog na naman kasi.
Baka mabaldog siya. Kaya <laughs> so, ayun mga boss, oh. Lalakad na kami doon. Naka-helmet pa, persado. <laughs>
Kaya, una, sabi mo may sakit ka. Na, nalagnat ka.
So, ayun na mga boss.
Pauwi na kami, galing
Pakita mo yung...
At
construction.
Pakita, pakita mo yung sugat mo.
<laughs> pupunta na kami ng Talon Lukab.
Ganon.
Ah, dito si Brocap.
Dali pa ako, oh.
Si Epe!
Oh.
Si Epe! Ihahatid ko sa talon ni San Pedro.
Ala.
Shoutout nga pala kay ano, yung matitikas sa Cavite.
Ayun, oh.
Si paring Kenneth, si paring Rocky, tsaka si paring Bong.
Yun. So, shoutout kay Sean Anthony. Iwan, sama ka sa Iwan. <laughs> Shoutout kay Daniel Francisco, ha.
Ate, no?
So, dito kami. Ito na nga pala yung information center dito, sabi ni Kuya Jules. Ayun yung Talon Lukab. Alright. So, ayun, sa lahat ng mga pupunta rito, at uh, kailangan mag-register muna kayo kay Kuya. Magkano ang entrance niya? thirty po, ang isa. O, thirty person sa ba?
Bali magdadalawa kami tour guide. Ayan, bigay mo na lang doon tita.
So, ayun, kailangan mag-register muna dito, mga boss, para malaman kung sino yung mga napupunta rito sa lugar.
Sulat ka na ron. Ito na sa tour guide.
So, ito si Bro Happy namin.
Aray, yung sa three hundred din sa atin lahat. sixty thirty.
fifty trenta.
Oh, singilin mo sixty thirty.
trenta.
Oh.
So, ayun na yung life vest namin, mga boss. Arkila ka lang ng twenty-five pesos para pang safety rin natin.
Dalawang life vest. Meron na kami
Yun.
Alright. Ayan oh, Marky oh. For safety natin mga Repa Pits oh. Ayan oh. Mayroon ditong life vest.
Bayaran na kita dito?
Oh, kukuhain ko na rito sa three hundred. Ayan oh, bababa tayo. Nagpa-life vest sila oh. Bio, kaway-kaway yung mga prinsesa oh. Mamaya, ang gaganda niyan, mamaya. Alam ko kung ano tsura niyan, mamaya pag-uwi.
Siyempre, mestiza pa din.
Ah. Ah. Ayan si Epe oh. Epe. Teka nga, parang hindi nag-aambag si Robert ah. Puro ka lang ano, may ambag ka ba?
Meron.
Nag-ambag ka?
Oo.
Saan?
Oo, ayun, no. Ayun sa life vest.
Bahala ka sa buhay.
Binayaran na.
Hindi pa, wait lang.
Kwenta ko. Puta, pati ba naman life vest?
Wait lang eh.
Hindi magkasya?
<laughs> Lulutang ka naman eh, hindi naman kasi ano yan eh. Oh. Dali maghahalo ka pa semento.
No, dali, tara. Ay, safety first to.
Alright.
Ah, tara.
Diri kami ngayon sa Cebu.
Yan. Yun, oh.
Di, alisin mo nga, hindi kami maano.
Eh, yung shoutout, di pala naka-record.
Ah, shout out nga pala kay Boss Lawrence, lalo-lalo na kay Franco. Ah, kay Chupablo nga pala, Chupablo.
Yun. Yun, oh. Shoutout sa inyo mga boss. Shoutout din kay Brocap.
Sino malaki? Yung best o yung katawan ko?
Gaganyan na, naglalak agad kayo, pwede naman kayo hindi mag-lock, ma'am. Nalulunod na ba kayo?
Shoutout nga sa Nasemplang.
<laughs>
Si eh, Junior Malubay tsaka si Robert Padwal.
So, ayan na po.
Oo. Hindi nga, may abal kasi.
Ang sorpresang ano dala.
Ang problema nga yung ano. Ayan o, salubong. Salubong, ulang ka lang. Tangina yung bibig niya ito, kulang talaga pag pinagsabay-sabay.
So, ayun na nga mga boss. At maglalakad tayo ng thirty minutes ayon sa tour guide natin. So, ito na. thirty minutes from now on, makikita na natin yung Talon Lukab.
Kinain ko lang.
So, shout out sa Wild Dogs ng Pastry Pabahay two thousand. Team leader nila si Sean Anthony. Andon. Eh, hindi nakasama kasi may pamilya ng binubuhay. Kaya, pahinga muna siya sa ano, sa mga lakaran na ganito. Ah, shout out din pala kay Mark Marvin, kay Makeng. Nalasing, hindi nakasama. Kaya kay Mamotski. Yun oh. Kaya shoutout pala kay, na, kay nanay ko. Yung pansit mo, hindi namin nadala kasi wala kang tinda. So, eto na. Medyo nagulan-ulan na ngayon. So, kita-kits na lang tayo mamaya mga boss ha. At medyo after, after thirty minutes, at update tayo ulit. So, yung mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe Team Martus Vlog. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ayun o. <laughs> Let's go!
One eternity later.
Ang babaw na bigay nito.
Mi!
Pahinga muna kami after a long <laughs> decade.
Di!
So ayun mga boss.
Pupunta pa tayo dun.
Kumuha ng mangga sila kuya kasi may dalang bagong si Bro Cap eh.
Tama, dyan nga. Di, tubig.
Ta ta ta.
Mag-swimming? Ha?
Ayan mga boss. Ay, ngay.
Kalma!
Ma ayaw ng kalabaw ng ganyan.
Eh, no, tumitingin.
Eh kasi nga tumitili ka eh.
Laiyan ko yan.
Ba't yun? So, saan tayo dito? Dito? O dito? O kanan daw.
Ulit.
Uh, what's up mga boss?
Maganda si Mami.
Yo! Andito na kami at nilakad na namin yung bukid. Kasama ko si Boss Marky. Kaway-kaway mo na.
Hello!
Yan ah.
Mag-subscribe kung hindi mag-subscribe, suntok.
Ayan. <laughs> O, ayan ah. Pag hindi mag-subscribe, susuntokin daw kayo ni Boss Marky ah. Kaya subscribe na kayo para hindi kayo masuntok. <laughs> Hmm. So, yun na nga mga boss. At nandito na tayo sa last chapter ng natin, ng trekking natin. O, tara, uwi na tayo. <laughs> Ito, nandito na tayo sa Blumentritt Station.
Daddy!
Kaya pa?
Kaya pa.
Yun.
Di, ayusin mo!
Laban lang. Mamaya, wala pa. Yun, malapit pa yaya. Konti na lang.
Ay, wala, isang lusong na lang.
Isang lusong na lang.
Oo, isang lundag na lang ba? Isang lundag na lang.
Yun. Okay, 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 okay. So, dito na kami, oh. Blumentritt Station.
Ayan, yan, yan na pala. Ayan, ayan, ayan.
Yan.
Oo, oo.
<laughs> Pa-shoutout, oh.
Shout out nga pala dito. <laughs>
Yeah. <laughs>
Sa boss ko, shout out boss. Pasensya na, hindi ako nakapasok ng Sabado.
Yun. Pangalan.
Ah, kay Boss Matthew. Chu Pablo, kikita tayo sa Lunes.
I Yan. <laughs> So, ayan na sila, oh.
Ano namin yun, coordinator namin eh.
Yun.
Iloloko ko lagi yun.
<laughs> So, ayun na nga mga boss. Please subscribe, Boss Marky in the house. Yun oh. Sa mga nagbabalak pumunta dito mga boss, uh, may konting lusong, konting akyatin, pero in the end, sulit naman pagpunta. Ayan oh, naririnig na natin yung yung pagaspas ng ano ng falls. Sa sa mga gustong ganitong trip mga boss, at uh, andito si Marky. Ayan, naririnig na po natin yung ano ng uh, yun.
Sagot at subscribe.
Naririnig na natin yung pagaspas ng al ng tubig mga boss. Oop.
Ginagawa mo.
Medyo madulas kasi nag-aambon.
Naririnig ko na ang boses.
Kung naririnig mo to, nasa kabilang banda ka na hinahanap mo, paparam pam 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 para param pam.
Pam pam paparam param pam gagaga. Narinig ko to sa kabila.
So ayan na nga mga boss. At eto na kami. Finally.
Dito ako!
So what's up mga boss? Nakain na si Marky ko. So what's up guys? Welcome to my vlog. Ayun, tingin na dun. Uy. <laughs> So kakain na muna kami mga boss. Nakakain po dito sa may ano, Talon Lukab Falls.
Ginagawa mo.
Nasa Manila yung madam natin. Dala lang tayo ng konti. Dapat naman pumunta rito ng vlogger. Oo. Useless yung punta mo kung wala kang video. Shoutout sa mama ko, Aida. Ayun o. Sabi mo one hour lang. Magsisisi ka talaga kung nakasama ko. <laughs> Ha? Sama sa gusto niya sumama eh.
Magsisisi ka talaga.
So, yun mga boss, oh. Iyaw-iyaw muna kami ng Tan Puluts by Parang Junior tsaka Pare Robert. Partida yan, nala, na, ano yan, nadulas yan doon sa ano, tatalbog-talbog. <laughs>
Yun yung tinatawag na get bound!
Uh,
Kapag si Robert ay kumalampas, get bound!
iyan, oh.
Let's go!
Dalawang beses akong kumalampa.
<laughs> May ribat ka agad, ah. Happy?
Opo! Sabi, bigyan mo ako!
Galing, ah. <laughs>
<laughs> Okay lang.
Si Kuya Ruben, Tito Pong, at si Kenoys. Yan o. Yan. So ayan na mga boss. At dito si Bro Cup. Lumalangoy. Bida pa kabanta uli ah. Bida pa banda uli sa falls ah. <laughs> So ayun nga mga boss. At nandito na kami ngayon sa Talon Lukab dito sa D R T. So ayun mga tropa namin. So kung trip nyo yung mga ganitong adventure mga boss, please like and share, subscribe. Please hit na rin mga notification bell natin para updated kayo sa mga bago natin video. So let's go! Woo! Huwag mo na padjak pag pinumikat. Ayan na nga mga boss, ito na sila oh. Ayan oh. So ayan na nga mga boss. Kung hindi ka pa na-subscribe, please subscribe Team Martus Vlog and hit all the notification bell para lagi ka updated sa mga bago natin video. Alright, kagaya na ito, let's go!
Kahit ano.
So, ayun mga boss, at nandito na si Bro Cup sa Talon Lukab. At shoutout niya ngayon yung mga kumpare niya doon.
Yo, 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 what's up?
Oh, shoutout yung kumpare mo.
Shoutout kay parang Junior na napasok sa Tambucho at saka kay Robert na nauntog ang tuhod.
Talaglag. Yon, gas-gas tuhod.
At saka sa mga hindi sumama, shoutout sa inyo. Watatits butete kayo.
Yeah. <laughs> Yun oh, siyang tagay sa tagumpay. Yo, what's up? Bro Cup in the house, yo. You know.
May manok yan ba ito?
Tagay-tagay lang muna kami.
Dito ka bumaba sa kabila.
Yun oh.
Tandaan lang dyan.
Dami nga pagkain niya, maraming kinakasama.
So, what's up, guys? Ito na po kami ngayon. Nakakatapos lang namin magtampisaw sa talon. Ito si Bro Cup. Ito po yung... Shoutout nga pala sa Barangay Muson, sa Jose del Monte. Kasama po namin isang kagawad nyo. Ito po siya, yun, oh. Yun, oh. <laughs> Huli, huli. <laughs> So ayun nga mga boss, kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe. Team Martus Vlog. Yan! Pahit na rin lahat ng notification bell para updated kayo sa mga bago natin video. Alright!
Yan sa mga gilid-gilid. Bro, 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 pakinggan mo. May umi-echo daw dito eh. Tignan mo ah.
Ah, ganun ba? Sige, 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 sige.
Oo, tignan mo ah. Gago, si Raulo, tarantado, pangit, kita mo? Ang lakas ng echo, di ba?